Ay, nako. Oh. Hello mga kapipay, gandang hapon. Oh. Ito ang sarap sa probinsya. Oh. Tumambay lang ako sa labas, may nag-harvest ng upo yung pinsan kong isa. Binigyan ako, oh. Dalawa. Tapos ito pa. Oh, libre na ako sa gulay. Mga harvest lang yan ng mga pinsan ko. Ang problema, anong luto dyan? <laughs> Ay, nako. Ito ang masarap sa probinsya. Oh, nakakapag-ulam ka na ng sariwa, libre pa. Sa Maynila, magkano kaya yan? Pag bibilhin ko yan. Siguro ito nasa thirty pesos na. Pag sa Maynila. Eh, ito pa. Mm. Eh, ito, libre lang to sa dito. Dahil may mga pananim yung aking mga pinsan. Pag nag-harvest sila, kasi pagka ano, ganitong bumaluktot na yan, reject na yan. Di na nila sinasama. Pagka ibibiyahe nila, mga ganitong balubaluktot, reject na yan. Ay, pwede ka nang ano, pwede kang manghingi, o kaya pag hindi ka nakapunta doon sa kanila, ihahatid yan, hinatid niya sa akin yan. O, di kinuha ko, libre na, di ba? O, eh kung bibilhin ko pa yan, isahog na lang ang bibilhin ko dyan. Hmm. Ano lang yan, miswa at saka sardinas. Hmm. Maghuhugas tayo ng ano, pinagmeriendahan kanina. Mga baso na pinagkapihan. Kaya maganda pa rin talaga sa probinsya at maraming libre. Sariwa na, libre pa. Mayroon pang bigayan. <laughs> Sa Maynila, walang ganyan. Bibilhin mo yan. Maghuhugas muna ako bago magluluto. Sa Maynila, hindi ka makatipid doon. Naku po. Bibili ka ng dahon ng malunggay. Sampung piso, limang piraso lang na tangkay, nalalagas pa minsan.
Kaya dito sa probinsya talaga makakatipid ka kahit papaano. Kahit sabihin mong mahal pa rin, makakatipid ka pa rin dahil mga ganyan, may mga bigay-bigay. Magsasawa ka nga sa gulay, kagaya niya no, limang pirasong patola yung ibinigay sa akin, tsaka dalawang upo. O, anong luto ko dyan? Mananawa ako. Ay, yung aking salamin ay medyo maluwag na siya. Ay, sige ang taas ko dahil bumababa. Ngayon, berber na, berber na. Parang kailan lang ng January. Ngayon, ang inaantay na naman ngayon ay Piyestang Patay. Patapos ng Piyestang Patay, December, pagkata, uh, December, tapos Pasko, tapos Bagong Taon, New Year. Tapos kamukat-mukat mo, February na naman. Araw ng mga puso, mga pusong tigang, mga pusong bato. <laughs> Pagkatapos ng Valentine, anong sunod? Mahal na araw. Mm. Mahal na araw. Pagkatapos ng mahal na araw, marami na namang holiday-holiday. Kamukat-mukat mo, December na naman. Jesus Maria ng Garapon. Napakabilis ng panahon ngayon. Nung bata pa ako, hanggang tanda ko, parang ang tagal antayin yung isang buwan. Ang tagal antayin ang maghapon. Ngayon, hindi mo na mamalayan. Gabi na. Hindi kagaya nun, maiinip ka talagang mag-antay ng buong maghapon. Ay, ganito na lang ang buhay ko araw-araw. Laging nasa harapan ng lala, lababo. Mm.
Oh. Teka muna. Sabudin muna kita ano. Ano kayang luto gagawin ko dyan sa patola? Luto ko na lang sa sardinas na may miswa. Bili na lang ako ng sardinas dyan sa tindahan. O, di nalibre na ako ng ulam. Alam mo ba, pag nagkakaedad ka, ang hinahanap mo na lang na gulay, kadalasan na gusto mo na lang ano, hindi ka na, hindi, ayaw, halos ayaw mo na yung mga karne-karneng luto. Ako pag gulay, hindi ako mananawa sa gulay. Pero sa karne, mananawa ka. Hmm. Yung plano ko dito sa ano, nagplano akong magtinda-tinda ng gulay din dyan sa harapan. Naunahan na ako. <laughs> Naunahan na ako na magtinda sa harapan. May nauna na. Uy. Ago. Ano ba talaga ang lulutuin? Patola. Ang tawag namin sa, ang tawag namin dito ay kabatiti. Yung patola naman na tinatawag, yun yung makinis tapos mabango. Ito ang tawag namin dito ay kabatiti. May ganyan siya. Kabatiti ang tawag namin dito. Sabagay, itong upo, hindi naman ito masisira eh hanggang bukas. Basta wag lang hatiin, ganyan siyang buo. Ilang araw, dalawang araw na may abasto akong gulay. Ayan.
Magano na lang ako. Ano ba? Upo, kabatiti, upo, kabatiti, upo, kabatiti. Hindi ko alam kung ano lulutuin ko. Kabatiti na lang siguro. Bagay, may miswa pa ako dyan. Kabatiti na lang. Parehas naman na gulay. Hirap ihanapan ng ano. Uh, ano ba? <laughs> Ay. Ayan. Final. Kabatiti. Ang lulutuin kong ulam. Ah, anong ihahalo ko naman? Sardinas na puti o sardinas na pula? Alin ba ang mas masarap na ihalo sa kabatiti? Sardinas na pula. Ito naman, ang, mag, ang masarap dito ay sardinas na pula. Ito, pagka lulutuin mo ito, ano lang, hindi ko nilalagyan ng tubig kasi matubig na ito eh. Uh, lamasin mo lang sa kunting asin para lumambot siya. Tapos igisa mo lang sa kunting mantika. Mm, tapos yung sardinas na puti, oh, pwede mong lagyan ng dahon ng malunggay. O, masarap na. Yun, ganun ang luto, ang ganun ang gagawin kong luto dito sa upo. Bukas, bukas ko lulutuin yan. Ayan, puros gulay ang uulamin ni Nanay Pepay, mga kapepay. Oh. Ang mga gulay, yan ang maganda sa mga kagaya kong, uh, ako masasabi ko ng senior kasi December twenty-eight ay sixty na ako, magsi-senior na ako. Kaya gulay, more on gulay ako. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong panunood sa aking vlog ngayong hapon, ngayong araw. Kako sana. Ayan ang buhok ko. Oh. Kusot-kusot na dahil yung electric pan nandyan sa likuran ko. Oh, ayan. Oh, ayan. Si Nanay Pepay ay hindi po yan mahilig mag-make up, make up pag nagla-live. Ayaw ko yung ano, gusto ko yung natural na mukha ko. Ayaw ko yung ang daming kulire-kulirete sa mukha. Ayaw ko niyan. Nagsawa na ako niyan nung ako'y dalaga. Mm. Nung dalaga ako, hindi ako makalabas na walang ganyan, walang ganon. Mm. Pero ngayon, wala na yan. Pag nagkaedad ka. Okay, bye-bye. Marami pong salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli, mga kapepay.